Kaputi nga lagi no, kang sinanti.
Yes, ito yung pinakamalaking bato.
Ang balay ni Mamang. Gagawan ko managad.
Ano sa'yo eh? Oh. <laughs> Ngina. Wala pa nga kalahati.
Law ay diya.
Damo lang.
Oh, ano now? Now, now.
Ano, habulin mo nyo?
Ano?
Paka.
Ya, ato naman sa
Ano?
Bubungan.
dagko pa ni banago.
Diyan yan nyo. Maligo ka?
Hindi. Bawal sa bato.
Diba? Yan sa gilid ng mga bato. Dumidikit. Alright, so doon kami sa taas. Mga malalaking bato.
Ato to, oh, sa piyak to, oh.
Alma!
<laughs>
Alma na nagala. Eh, gapang, ano ko tadi oh? Gapang mudyot.
Oh. Damo?
Ay! Ara di sa sulod-sulod ya oh.
Oh, ang balsi mo eh.
Mga banago.
Oh, ayun oh. Huli namin oh.
Oh, buwa.
Hindi makita.
Buwa.
Lalit dapat si ko may bunga na kuya.
Ah. Sudah, tabi lang.
Dami pa?
Damo pa di oh. Hindi na gani makita di sa nami oh. Oo, may mga oh.
Tara na.
Lami at li.
Tao ka ko. Ariyo.
Ligo na ko di gani oh.
Oh. Gagmay. Oh. Gagmay, gagmay na yan. Gagmay man sila mga. Gagmay, gagmay.
Kay ninyo nga oh, dagko.
Dagko na, nakita na kaagad.
Dagko nyo.
Oh.
Ano yan? Oh, ilagay mo dyan. Puta, nakahuli ka pa, be? Be?
<laughs>
Oh.
Tabay.
Tabay. Tabay daw.
Oh.
Ano man sila isang mga liga sa mga
Basa na lang gani ko.
Damo ka na?
Ayun na.
Damo ka na ni.
Basa gani. Ah. Harap di gani ko.
Tara. Ge, damo pa na da. Ah, ah! <laughs>
Lubo mo imo ya ano, dako ka oh.
Ah, di na, dito tayo sa taas, oh.
Tanay bala.
Dito na.
Ara pa! Oh!
Lubo mo ka kay.
Nila, makadto ko to siya kay Dito siya.
Sa din? Dito na, dito na tayo.
Ay, dito na tayo.
Oo.
Ta.
Tama na na, Doy.
Puntahan pa natin doon sa taas.
Tama na.
Tama na, damo na sako, no?
Doon pa, oh, sa taas.
Di na. Tama na eh.
Tara.
Amo niya nga, oh.
Kunti pa yan.
Kapawa ng kapawa, gadugay yung mata ko eh. Nga, pinawa ang mata ko. Ay. Ah, sila yun, sa gilid.
Sa gilid yan.
Siya?
So, ito na, ito na, ito na yung nahuli namin. Ayan, suso. Right.
Oh.
So, Tara.
Hindi mo nga kuha, kain dito.
Okay na to. Oo, alis na kami. Maganda dito, mga tol. Ito ay may mga pananim sila. Saging. Alright. Oh. Ayan. Oh. Oh. Alright. Oh. Mga mais. Yan, mga kabundukan. Nandyan, mga tol. Ayan, oh. Oh.
Signal na, Tol.
Ha?
Tol.
Hoy.
May signal na natin.
Oo. Papaya. This abangin. Oh, ganda dito. Ayan, mga kabundukan. Alright. So, lang mga tol, uwi na kami. So, let's go.
Sino to siya sa Sino to siya sa puti yan, ah?
<laughs>
Sa puti nga lagi, no?
Yes, ito yung pinakamalaking bato. Ayan, oh. Ayan. Napakalaki, di ba? Alright.